Lan, lulutuin mo.
Hmm. May palang baboy nasa
Hindi ko alam.
eh, sa rep nga pala.
Oh, ah.
Hindi maalsa munggo. Tingnan mo, dalawa eh.
<laughs> Baka nagkulang sa kulo.
Ay, tingnan mo. Pinatay ko na eh.
Tignan ng munggo.
Kulang ba? Dalawang balot lang.
Okay na yan. Kaya mo na lang sabaw.
Ah.
Sabaw.
Eh?
Ay, oo, ayoko. Gusto ko malapot-lapot.
Ayoko na. Ang dami nga nasabaw eh. Tingnan mo, ang daming sabaw.
Hindi, okay na yun. Ano tayo magsangkalang?
Bagay, wala. Hindi maganda ang ano, kamatis. Maaga pa ba?
<laughs> Sabi kasi ng tita, i-video kita. <laughs> Papanoorin.
Ha?
Sa YouTube, papanoorin sa website, sa internet. O, social ka, mapupunta ka sa ibang bansa, Lola.
Alam mo,
Para kasi Charice Pempengco.
bakit?
Eh, doon yun na-discover. Malay mo, ma-discover ka, tagal, nagiging cook ka na, chef. <laughs>
Eh, sarap ng baboy eh. Tingnan mo to. forty lang sa lalim.
Hmm.
Tama na ba ito?
Oo, eh, dapat tinapa na lang nilagay mo.
May tinapa ako dyan. Lalagay ko ulit. Mm.
Oo, tama na yun. Madami namang, madaming ano ba yun?
Ang palaya, konti lang, limang piso lang.
Mm.
Mura doon sa suki ko.
Da, ang dami nga eh, oh.
Mura doon sa suki ko.
Gutay na to.
Oo, nadali natin na to. Pinirito kanina.
Lahat mo yan, la.
Lalahat ko.
Hmm. Eh, lahat mo na. Eh, champurado pa.
Oo, eto, may pandesal doon.
Oh my God, I love champurado. Malinis pa ba to?
Oo, nilagay ko yan sa rep eh.
Ganyan parang...
Hindi ka nga, inalis ko sa kaldero kagabi ka hapon eh. At eh, masarap kainin ng malamig kaysa sa hindi.
Oh.